Hello guys! Good morning, good morning, good morning. Ngayon magluluto tayo ng isda. Magigrill tayo, ayan. Dahil nga, naisipan ko lang to ha, in last minute. Kasi nga sabi ni B F F ko kanina, na B F F, gumising ka na. Hindi mo ba alam yung news? Sabi ko, hindi. Hindi ko alam. Dahil nasa bed pa ako. Siyempre, alangan naman na pikit man isang mata eh, nakipagmamarites na rin yung isang mata ko. So, ganito guys. Siguro nga, nagkakataon na rin yung nagkaroon ako ng ads, kaya magpapasalamat ako sa mga taong uh, nandyan lagi na nagaano sa akin ha. Yung tumutulong, sumasubaybay. Hi Bebeng, maraming maraming salamat sa iyo. Shout out at saka si Ma'am Bel, ang aking inaanak na metanyosa. Ang pagkumanta nga naman, iselsel ng iselsel. Okay. Ganito yun. Nung gumawa ako ng pang video appeal ko, di ako, yamot na yamot ako nung araw na yun. Tapos sabi ko, hayaan na, hayaan na, tama na, tama na. Kasi give up na ako eh. Ilang beses kaya ako nag, uh, ano, nag take yung video na yun na ganito, ganito, nabubulol pa ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So, sabi ko, tama na. Eh, sabi naman ng yung anak ko, Ma'am, just try once. One more pa, sabing ganon. Kung hindi na yan, ano, di, just leave the YouTube. You don't lose nothing, sabing ganon. Uh, just uh, change your lifestyle. Exercise, kaya nag-i-exercise na ako mula nung na ano na ako. Pero sa awa ng Diyos, wala pa naman. Hindi pa lumiit. Pero hopefully na liliit din yan. Next. Uh, maraming maraming salamat sa iyo, Thai Garden, dahil hindi ka... Ay, ayaw kong umiyak kasi ano ang ilong ko. Diyos ko. Kasi nandiyan ka lagi na nagsasabi, fight lang, Mami J. Sabi mong ganun, kaya lang, uh, deep inside talagang ayaw ko na. Dahil yung anak ko din sinasabi niya, Ma'am, I have bad feelings. Sabing ganun na, hindi ka nang bibigyan. Sabing ganun. Kaya yung para bang naririndi na yung utak ko ba, ganun. Kaya, Diyos ko, nagpapasalamat ako sa iyo, Caridad, kasi nandiyan ka lagi na nagsasabi na laban lang, ako nang bahala. Yung lagi kang nandyan na umaano, kaya laking pasalamat ko. At saka si Ma'am Bel, na laging nagsasabi na laban lang, Ninang, laban lang. Kasi nga naman, Yung ano ba, ay, Diyos ko, nasira na yung, yung ilong ko. Diyos ko.
So, ayun na guys. Maraming maraming salamat. Hindi natuloy yung pag-iyak ko eh. Kasi ayaw ko. Ayaw ko. Masamang ilong. <laughs> Masamang ilong. <laughs> Pero anyway, nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa inyong lahat, lahat, lahat kayo, lahat kayo. Mga katim ko dyan, at saka par- kay pareng J R, maraming salamat din sa pag, ano mo, sa pag-alala mo. Thank you din sa ano mo, sa support, mentality support, ganon. So, lahat kayo, bagis. Huh. Dangatay, patayab mo itan, bagis. <laughs> So, so lahat kayo, maraming maraming salamat. Hindi ko, hindi ko matutumbasan ang mga kabaitan ninyo at saka lalong-lalo na sa'yo, bebeng ko, bebeng, bebeng. Pagpasensyaan mo na si Madam G dahil makulit ako. Alam mo nang tumatanda, alam nyo na matanda na ako. Tumatanda na ako. Hindi pa naman sa matandang matanda pero siyempre may edad na rin tayo. So, yan ang masasabi ko sa inyo. Ngayon, nag-aano ako, nag, uh, ano ba to? Nag-grill ako ng isda dahil nga nagkaroon na ako ng ads at saka nai-withdraw ko na rin yung pupo ko. Meron na tayo ngayon pangbayad sa palipad. Yung mga nanalo last, last other week, yun ang ipapalipad ngayon ni Bodski sa inyo. Kaya, ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys na naghintay doon sa pinanalunan ninyo, ha. Yung ano nga pala, yung mga bananas ninyo na pinanalunan ninyo, tsaka na pagdating, ay, tsaka na pag, uh, naipamigay lahat-lahat. Okay? Ayan, ayan, ayan. Mag-ano na tayo. Oh, malapit nang maluto ang aking grill na isda. Ayan, sagana tayo sa lemon. Kaya, ayan. Grill fish.
Ayan na guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ito na yung pagkain namin ito. Dalawa lang tao. Imumukbang ko kaya yung tatlo, pero pagdating sa mukbang, mahina ako sa mukbang-mukbang. Kaya, at saka ayaw ko. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa lahat. Patayin ko na rin yan kasi sumasakit ng ano ko, tainga ko. So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood nyo at sa lahat-lahat na. Okay, bye-bye you!